Hello guys, this is bhe vlog. Uh, andito ako guys sa malapit sa aming baryo ngayon. Kung naaalala nyo guys, yung nakaraan na pinakita ko sa inyo sa video na tulay dun sa may ilog, ito na siya guys. Ito na yung kinakatakot ng mga residente dito. Umapaw na siya. Ayan guys, and then ayan yung mga kuryente. Yan. Naputol yung ibang mga kuryente. So matatagalan kami mag para magkaroon ulit ng kuryente. Pero inaayos na nila. Ayun na yung mga lineman, yung mga electrician. Ayan guys. Ito dati guys, meron niyang mga tanim na gulay. So na-wash out na siya ngayon ng baha. So dito guys, gagawin ako dito kasi may inanod na bahay dito. And then, ayan yung mga puno. May mga mas malala pa dito guys, kaya lang di na ako doon pumunta. Ayan yung mga kuryente. Gagawi ako doon sa may dulo guys. So, tanaw pa rin dito guys yung Mount Arayat. Ayan siya. Ito na siya guys. So pag ito hindi huminto, Pwede siyang kumabila dito sa kalsada. Dahil ito na yung kalsada guys, oh. Tapos, ayan na yung tubig, 'di ba? Ayan guys, <clears throat> may mga bahay dito dati. Yung ano lang, hindi sementado. Kaya ayan na siya guys. Tapos yung mga bubong nila, wala na, inanod na. Ayun, kung makikita nyo dun sa gawi doon. And then, kita nyo guys, malakas pa yung alon. Ayan guys, dito din. May tatlong bahay dito dati. Ayan. Kahit yung haligi nila hindi nyo makikita ngayon. Kasi as in, wash out. And then, ayan, lagi namin kasama ang Mount Arayat. Guys, kung naalala nyo yung video ko nung nakaraan, yung sabi ko na pwedeng abutin yung bahayan. Eto na siya guys, kumabila na yung ilog. Ayan na. And then, eto yung sinasabi ko na nakaraan na bahay na nagdidelikado sila. Naging dalawa na yung ilog guys. Kumabila na dito. Ayan guys. Kaya salamat sa Diyos kasi eto, huminto na siya. Huminto na ang bagyo. At umaaraw na dito. Kaya lang, matatagalan kaming lahat bago malagyan o magkaroon ng kuryente. Swerte pa rin tayo guys kasi hindi natin inaabot yung ganito. Kaya salamat sa Diyos talaga. Ito yung tulay guys. Ayan. <clears throat> Naalala nyo yung, yung daan yung sinabi ko na nakaraan. Dito ako bumaba nun eh. Ayan. Ayan, dito ako bumaba nun. So, ayan na nga, kumabila na. Kaya yung mga bagong tanim doon, hindi na nila pinakinabangan. Ayan. Yung dating video ko guys is dito lang yan. Ayan. Yung nakaraang video is hindi pa umaapaw doon. Pero ngayon, ayan na. Umapaw na siya. Baba ako ng konti.
Eto guys, dun sa baba na yon, dun sa gawi dun, diyan kami pumupwestong mag ano, pabalik-balik mag-jogging dati. So, ayan na siya. Sana makarecover agad yung lugar dito. At itong bahay na to, siguro naman lumikas na sila. Ayun, dun pa. Ayan guys, grabe, kumabila na talaga yung tubig ilog. So, hindi ko alam guys kung yung kalabaw ba doon ay napupuntahan pa siya ng may-ari. Sana naman kuhanin na doon kasi kawawa. Yun guys, so, mag-inang siya. And then, ayun yung may bahay. Tapos ito yung mga alaga niyang aso. And then may kalabaw siya doon. O diba? Kawawa naman yung mga dogs. Kahit anong mangyari, hindi nila iiwan yung kanilang amo. Kaya, I love my dogs. Blackie and Honey. Ayun guys, yung bahay doon. Wala, nakababa na siya. May ambulansya doon. Hindi ko alam kung bakit. Makikititmit tayo. So guys, hindi ko nakuhanan sa gawing ambulansya. Nagpaalam ako pero hindi daw pwede. So, okay lang.
Kasi merong ano doon guys, ni-rescue. Kasi nga yung kumbaga kubo lang yung bahay niya. Tapos ayaw niya iwanan. So kumbaga natrap na siya doon. Nababad siya ng tubig. Kaya para siyang nanginginig. Kaya ayun, kukunin siya ng ambulansya. Dadalhin siya ng hospital. So uuwi na ako guys. Hindi ko alam kung makakapag-video pa ako dun sa gawi dun. So thank you guys. Before I end this video, sana paki-like, subscribe, and click the notification button or you know, para ma-update kayo kung meron akong upload. Mga keme-keme, kahit hindi naman kagandahan, sana guys, suportahan nyo pa rin ang aking channel at channel ng aking asawa ni si Benny Leo at ang isa naming account na Leo Nive. So guys, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood at sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aming channels. Thank you so much and keep safe everyone.